Mga idol, tapos na natin napalinan. Ay, <laughs> nalinisan pala. So ayan, nandun, no? Maaliwalas na rin sila. So ano na yan, lalaki na yan. Okay. Okay, mga idol, good morning. So August 20 na ngayon. So ayan, mga idol, welcome back again to my channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. So ayan, mga idol, nakabalik na tayo dito sa Pangasinan sa kubo natin. So nakauwi na yung pinag-drive natin. So dito na tayo ngayon. So ngayon, mga idol, is ano, titignan natin yung mga pananim natin kasi ang tagal na nating hindi nalinisan. So titignan natin yung dragon fruit na tinanim natin kung ano na, malalaki na. So ipakita ko sa inyo, mga idol, oh. Ang dami, mahahaba na yung damo kasi isang buwan at kalahati kong hindi nalinisan kasi kaya dumami yung damo na malalaki. So pati yung mga talong, tingnan nyo, mga idol. So ito, mga idol, oh. Tingnan nyo. Ang kapal ng ano, damo. Ayan. So ito yung talong, mga idol, oh. Dami na ng bunga. Inspira ng kapatid ko to eh. Kaya hindi pa pwedeng kunin yung <clears throat> bunga niya, oh. Ayan, mga idol, oh. Marami ng bunga. Hanggang doon sa dulo yan. Kaso hindi pa natin pwedeng pitasin kasi kaka-spray lang nung linggo. So hindi pa pwedeng kainin. Ayan. Mga idol, oh. Maluwag din, pwede din pangbenta. So ang kapal ng damo kasi ano, isang buwan at kalahati tayong hindi nakapaglinis dito. So ayan, mga idol, ito yung talong na ano, tinanim ng kapatid ko. Maraming bunga. Ito yung binakod namin. So mga idol, ang kapal ng damo. So hanggang dito yung ano, talong, oh. So ayan, mga idol, titignan natin yung ano, yung dragon fruit na tinanim natin dito. Kasi sobrang kapal ng ano, damo, oh. Tingnan nyo, oh. Kapal. Ang kasing tangkad ko na, <laughs> halos kasing tangkad ko na yung mga damo. So titignan natin yung ano, tinanim natin na dragon fruit. Kung malalaki na. <clears throat> At lilinisan natin, mga idol. Okay. Sobrang dami ng ano. Yan, oh. Tingnan nyo. Harap natin.
Tingnan nyo yung kapal ng ano mga idol, oh. So yung tinanim natin na dragon fruit, bali lilinisin na rin natin ito mga idol. Nabakod na hanggang dito eh. So yung mga dragon fruit ko rito. <clears throat> Dito, hindi pa lumaki oh. Yung nasa bahay malaki na mga idol oh. Kailangan linisin to. Marumi. So ayan mga idol oh. Tapos na natin. So maliwalas na rin silang ano, tutubo. Ayan oh. Kumbaga sa tao nakahinga na rin sila. Ayan. Malalaki na oh. Ito gumagapang na to. So sana tuloy-tuloy na yan. Okay mga idol. Okay, mga idol. Tapos na natin napalinan. Malinisan pala. So ayan. Nandun no. Maliwalas na rin sila. So ano na yan. Lalaki na yan. Okay. Talong natin idol oh. Ang lalaki ng bunga oh. Yan oh. Isa oh. Laki oh. Ito yung ampalaya natin mga idol oh, sa kasitaw. Ayan na, may bunga na oh. Ayan oh. Ito yung sitaw ko, sitaw. Haba oh.
Ito naman yung ampalaya natin. Ay, ampalaya. Yung ano natin mga idol, oh. Papaya, oh. Medyo lumalaki na, oh. Dalawa. Ay, tatlo nandun na sa labas yung isa. So yung ibang dragon fruit natin ito, oh. Matangkad na, oh. Gumagapang na siya, oh. Yung kalamansi natin, oh. Nilinis ko na rin to. Pero kulang pa ng linis, medyo may madamo pa sa gilid. So lilinisin natin na mamaya mga idol. Ayan, oh. Tangkad na to, oh. Malapit na to mamunga. Kalamansi natin, oh. Nyog. Yan. Tanglad, kalamansi. Ito yung ano natin mga idol, oh. Malaki na siya, oh. Gagapang na yan. Yan, oh. Dragon fruit. Yan. Ito yung mga unang tinanim natin mga idol, oh. Mangga. Kulang pa ng linis. Medyo hindi ko pa malinis masyado. Ayun, oh. Okay. So yan ang update natin ngayon sa mga pananim natin dito mga idol. So huwag kayong mahiyang mag-subscribe para updated kayo sa mga video natin tungkol sa mga gulay at prutas. Okay?